Ang nakakatakot na kwento ng Whaley House. Ang Whaley House ay isa sa pinakanakakatakot na bahay sa Amerika, matatagpuan sa San Diego, California. Isa itong lumang bahay na itinayo noong 1857 ni Thomas Whaley at ng kanyang pamilya. Ngunit sa halip na maging isang masayang tahanan, ang bahay na ito ay naging lugar ng misteryo, trahedya, at kababalaghan. Bago pa man itayo ang Whaley House, ang lupang kinatatayuan nito ay dating ginagamit bilang bitayan para sa mga kriminal. Isa sa mga pinakatanyag na binitay rito ay si Yankee Jim Robinson, isang magnanakaw na diumano'y namatay sa matinding paghihirap habang nakabitin sa bitayan. Ayon sa kwento, nang lumipat ang pamilyang Whaley sa bahay, nagsimula na silang makarinig ng mga yapak, bulong, at ingay ng umiiyak na lalaki, pinaniniwalaang kaluluwa ni Yankee Jim. Hindi nagtagal, nagsimula ang sunod-sunod na kamalasan ng pamilya. Ang anak nilang si Thomas E. ay namatay sa sakit noong bata pa lang siya. Ang anak nilang si Violet Whaley ay nagpakamatay matapos ang isang nabigong kasal. Maraming miyembro ng pamilya ang namatay sa loob mismo ng bahay. Dahil dito, sinasabing ang kanilang mga kaluluwa ay nananatili pa rin sa bahay, mga paranormal na karanasan. Maraming bisita at paranormal experts ang bumisita sa Whaley House at nakaranas ng kababalaghan, multo ni Thomas Whaley na minsang makikita sa itaas na palapag. Nakasuot ng lumang kasuotan, misteryosong musika at halakhak na naririnig sa loob ng bahay, kahit walang tao. Multo ni Violet Whaley na lumilitaw sa mga bintana, tila malungkot at umiiyak, kaluluwa ng isang aso na tumatakbo sa paligid. Pinaniniwalaang dating alaga ng pamilya, dahil sa dami ng nakakakilabot na pangyayari rito, idineklarang pinakamultong bahay sa Amerika, ang Whaley House. Maraming ghost hunters at turista ang bumibisita upang subukang maranasan ang kakaibang presensya sa loob.